Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, kahalitan nga dala sa mabunok nga ulan kag pagbaha ang nagdangat sa 149 million pesos. Ini ang damage sa agrikultura. Sa 12 PM nga report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 146,184,459 pesos ang balor sa kahalitan sa pananom nga nagalakip sa mga humay, high-value crops kag maisan. May 156 ka mga barangay sa bilog nga probinsya ang nag-report sang kahalitan. Sa fisheries naman, 1,781,361 pesos ang balor sang natuga nga kahalitan. Kag sa livestock, 1,772,925 pesos naman ang balor sa natuga nga kahalitan. Suno sa kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang mga mangunguma na nga ang naapektuhan sa mabunok nga ulan kag pagbaha ang sarang makabaton sang bulig paagi sa PCIC ukon Philippine Crop Insurance Corporation. Ginsiling naman ni Dr. Placida Lemana, ang provincial veterinarian, nga matapos ang pag-ulan kag matugnaw nga panahon, ila nga ginaabisuhan ang maid-id nga pagmonitor sa mga kasapatan, bangod ini ang indi manigar nga sila ang mahimo magmasakit kaangay sang pneumonia kag bisan pa skin diseases. Pinakadako nga may kahalitan sa kasapatan ang District 4 suno sa kay Lemana. Samtang sa September 17 nila nga report, pinakadamo nga naapektuhan ang poultry. May 1,162 ka mga manok ang nagkalamatay, kalabanan mga free range nga chicken.
Ang nakita namon dira nga dako gid nga, ano, nga damage ang may report actually is ang complete gid ang sa District 4, no? Pero may ara man sa District 1 kag District, oh, yes, District 1 ang DSB kag ang District 3, no? Nag-report man halin sa Silay, Victorias, no?
Tungod sa pag-ulan, do kag pagbaha.
Oh, yes. Oh, pag-ulan kag pagbaha, no? So, nakita naton diri nga kalabanan nga report ara gid sa poultry, no?
May insurance kita, oh, sa PCIC. Yes, that has always been our annual budgetary allocation to give some insurance sa aton nga PCIC to cover crops, no, against sa aton nga mga force of nature, aton nga typhoons and floods, no, so that in case may ara amo sila nga damage, the farmers can be given compensation.